Ano po at magandang tanghali po. Andito na po kami sa kainan sa Piyapihan. Kainan po sa Piyapihan. Hmm. At nandito na po sina, ano, sina Marin at Ste, naghihintay na po doon sila. Kadadating lang po namin at yan, sinundo kami ni Tia. Ayan, at naglalakad na po kami pumunta roon. Ayan, dito na po kami. Dito na kami, dito na kami. Wala, hindi ka sa kasama.
Naglakad kayo? Ang galitas.
Ayan, dito na kami.
Adi kayo daw napagod. Hindi ka mo po sa kalapit ni Ate Glenn.
Dumating na po yung french fries na order.
Share, share. Nauna pa yung mga...
Ito na po ang piyapihan.
May duman ako na ng bangka.
Ito.
Hindi mo to.
Ay, naambon. Naambon na po.
Kuya Jay, yun yung gusto ko itanong pala kahapon. Anak baba na.
Ayan, at dumating na ang order.
Doon na sa ibaba yan ah.
Sino mauna lang? Mauna na kayo. Oh, ano pa?
Malay baba, dito na.
Parang masarap yung ano.
Wala ko lipo ka.
Ayan din po si Natati sa Castilla. Saka si Jude. Stin.
Gusto ko sa sausawan niyo mo dati.
Ayan, kakain na.
Sa'yo ba kaya ano lang nak fried chicken?
Yan.
Sa inyo lahat, Eliam. Yan, sakto na. Gusto mo sasama din.
Kain, kain.
Uy, si Mama.
Kain na po sila.
Si Maloy daw po yung ayaw kumain.
Hmm.
Mm. Kainan sa piyapihan. Yan, may pasdak. Yan, ito po yung halo-halo nila. At punong-puno. Punong-puno po siya. Ayan, at may motor na nadaan. At kumakain na po ako ng halo-halo.
Init daw ng pansit.
Ang lawat nga ng pansit. Bakit titikim?
Ibawal sa iyo at mamantika.
Hmm. Pansit po. Hmm, pansit. Palagyan. May magsa-Sharon.
Hey, Sharon! Nasaan ka na galing?